Wala nang sasaya pa sa pakiramdam ng isang anak pag nakita ang magulang niya na masaya. Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's vlog, magre-react tayo dun sa surprise video ni Mama nung birthday niya dahil may pakonti tayong surprise sa kanya. And tara, sabay natin panoodin. And by the way guys, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe. Ayan. So eto guys yung video galing sa jkballoonsurprisedecor.com. Ayan. So play natin siya, sabay-sabay natin siyang panoodin. Ayan, yung receiver si Mama Marilou Serrano. Ayun yung ano namin, gate namin.
Hi ma'am, good afternoon. Shopee delivery ma'am. Pa-check na lang po ng order sa likod ma'am. Delivery po. Yes po. Pa-prepare na lang po ng 5,000 ma'am. Cash on delivery po siya.
Wala pa akong pera.
Sige po ma'am, pa-check na lang po kung tama yung order niya sa likod.
First na lang.
Sige po ma'am. Dito na lang po. Okay lang, check na lang po natin kung tama. Happy birthday, Ma'am Marilu! Surprise!
Grabe yung smile niya. Genuine na genuine. Yung saya. Ngayon yung tsura ng mama ko pag masaya.
So, ibigay na natin ang tumataginting na 5,000 pesos.
5,000 na wala kasi tayong budget.
Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Ayan, ma'am, dito po tayo sa side para kita sa
Bakit naman doon po sa may basurahan <laughs> kayo nagpwesto?
Meron kayong flower balloon. At meron din kayong hot air balloon with chocolates. At ayan po
Mami, una, ano na.
At syempre, dahil birthday ni ma'am, ako niyo po, kantahan natin si Lola, no? Happy birthday.
Ilang beses na na-prank si Mama.
Babawasan ko yan.
Yeah, that's a
Yes, oh.
Sabi ko kasi, maghintay sila ng 6 p.m. dahil yung pera ko, 6 p.m. pa lang pwede. Pero hindi niya alam, hinihintay ko lang makarating sila ate.
Tayo, kanta. Ngayon po talaga birthday niya, ma'am. Ay, ang ganda ng celebration ni ma'am. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you!
Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, and the sun
Tumawas na ako. Ay, ikaw na, bebe. Happy,
Happy birthday to you!
Candle.
Happy birthday to you!
Yay! Happy, happy birthday! Nakalagay Happy birthday, Mama!
Happy birthday!
We love you!
Kaya pala ayaw kami paalisin eh. Sabi niya, Mama.
Ay, may lakad sana kayo, ma'am. So, bukod dyan sa gift ni ma'am, meron po kayong letter.
Galing kay Madam. Alam niyo na po kung kaninong galing na.
Surprise natin kay Mama. Naiyak siya dun sa video. Grabe. Tapos nung kausap ko siya sa video call, naiyak din siya. Sabi niya, "Lagi mo na lang ako niloloko," sabi niya. Pero in a good way naman. Yung last year kasi money cake yung ginawa ko, ngayon yung bouquet nga na money. Which is sobrang napasmile ko siya. Kasi 15 talaga yung birthday niya. Nung 15, walang ganap. Pero nung gabi na, kasi nakita ko malungkot siya, sabi ko sa kapatid ko, "Ron, bili ka muna ng cake." Tapos, kasi yung ano, JK Balloon Surprise Decor, puno sila the whole day ng 15. Kaya sabi ko, 16 na lang. Actually, 4 hours before nung surprise, doon ko pa lang sila na-message kasi natutulog pa ako noon. Tapos nagising na lang ako, "Ay, oo nga pala, nakalimutan ko." Tapos yun, sobrang bait nila, sobrang accommodating, at saka sila talaga, tinutulungan nila, nag-a-adjust sila. Nung pagka-send ko nga, buti na lang guys, may Taptap Send kasi pagkagising ko, sinend ko lang yung pera sa kanila by GCash. Sa GCash nila pinasend. So, ang dali-dali. Laking tulong sa akin kasi hindi na ako lumabas, naghanap ng remittance. Kasi umaga yun eh. So, sarado pa yung mga remittance center. Oh, kaya ang laking tulong para sa akin ng Taptap Send. At saka, sobrang thankful ako sa Taptap Send. Bakit? Kasi yung pinang-surprise ko galing sa Taptap Send. Nakailang save na ako ng padala dahil sa kanila. Naka 115 na padala na ako gamit yung Taptap Send. Nakailang padala na po ako sa Pilipinas na hindi ako nagbabayad ng service fee. Kaya yun po yung na-save ko na pinang-surprise ko sa mama ko. Kaya sobrang laking tulong sa akin as OFW na nagpapadala sa pamilya ng Taptap Send. Grabe. Naiiyak ako kasi Iba yung saya na makita mo yung magulang mo na masaya kahit sa simpleng bagay na sorpresa na ganun. Na nakakatuwa lang kasi 10 years na akong, magte 10 years na akong OFW sa June. So, ibig sabihin 10 years ko na silang hindi nakakasama mag-birthday, mag-celebrate ng birthday. Kaya sobrang thankful ako kasi may mga ganitong app, may Taptap Send na pwede ka magpadala anytime, anywhere, at libre lang. Kahit anong gusto nila mama, for example, o pang milk tea, pang Jollibee, padala ka naman. So, makakapagpadala kaagad ako. So, sobrang dali lang niyang gamitin, hassle-free. Ayun lang, guys. Sobrang natuwa ako, guys. And maraming maraming salamat po, GK Balloon Surprise Decor. I-follow niyo po sila kung gusto niyo magpa-surprise within Pampanga. Yung Facebook page nila, i-follow niyo sila. And guys, mag-download kayo ng Taptap Send kasi kung nagagamit ko and very useful sa akin, magiging useful din po sa inyo. Lalo na sa mga OFW dito sa UAE at pwede rin po pala siya sa Canada, UK, Europe, USA. Ayan, pwede siya sa mga country na yun. Sobra. Medyo naiyak ako ng konti. Pero, ayan, maraming salamat po. And wish ko lang kay Mama sana good health and maging mas masaya ka pa lalo. Kasi wala nang sasaya pa sa pakiramdam ng isang anak pag nakita ang magulang niya na masaya. Ayan po. Thank you for watching. Bye!